Buking na naman po etong si Sara Duterte dahil yung kanyang pagdalo sa Kongreso na mag-isa, yun daw ay talagang planado na para daw isipin ng taong bayan na siya ay pinagkaisahan ng mga kongresista. <laughs> Kaya pala. In short, paawa. In shorter or in longer term, gustong kumuha ng simpatya sa mga kababayan natin. Ito yun. Planado kaya ni VP Sara Duterte na mag-isa siyang humaharap sa mga kongresista, siyang humarap sa mga kongresista at palabasing pinagkakaisahan siya. Palabasin na pinagkakaisahan daw siya. Bakit ka naman pagkakaisahan? Ano naman po tingin mo, Sara Duterte, sa sarili niyo? Talagang napakalaking tao niyo po. Para kasing malabo yan eh. Parang hindi totoo yan eh. Okay? Huwag niyo pong idamay talaga yung politika sa mga ganitong usapin. Dahil sa puntong ito, napakalinaw na ang ginagawa niyo po ay pamumulitika. Ayaw niyo ng mga katanungan. Dahil akala niyo scripted yung mga katanungan na yon. Talaga lang. Talaga po, scripted? Hindi ba't mas scripted yung etong drama niyo? Una pa lang yung pag-attend niyo dyan sa hearing na yan. Alam niyo na ang dapat gawin. Para ko, no, 'di ba? Sabihin ng mga taga-suporta niyo na palaban kayo, hindi kasi matatawag na palaban ang ganong asta. Karuwagan po ang ganyang asta. Diba? Umiiwas sa mga katanungan dahil alam mong may kasalanan ka. Ganon ang totoo. Ganon ang sitwasyon diyan sa budget hearing sa Kongreso. Yun nga, sabi na itong si Congressman Abante, gusto ko ngang itanong sa kanya, oo nga, ikaw nga mag-isa, pero ilan ang security mo sa labas? <laughs> Yun. Kasi napakarami pa rin daw ng security nga na si Tambaloslos. Yan kasi yung pinagpuputok ng butsi niya noong mga nakaraang buwan, araw, kaya linggo, na binawasan nga ang kanyang mga security personnel. Mag-isa siya pero parang siya yung nakapambuli sa inyong lahat. <laughs> Totoo ba na binuli ni Sara Duterte yung mga mambabatas? Sa tingin ko, posibleng pinilit na mambuli ni Sara Duterte pero hindi katapangan yan. Ang ibig kong sabihin, inunahan niya ng kuno ay pambubuli. Pero sa bandang huli, sa taong bayan, si Sara Duterte po ang totoong napahiya. Si Sara Duterte po ang totoong nakitaan ng kabastusan, pagiging arugante, na akala mo talaga kung sino, na akala mo talaga hawak niya lahat ng tao sa mundong ito. Walang pinagkaiba sa kilos at pananalita ng mga katulad ni Quiboloy at ang si Sara Duterte. Good luck!